Ay, naku Mare, may late payment na yung credit card ko. Oh.
Ikaw lang ba, Mare? Ayan nga, oh, tingnan mo. Hindi rin ako nakabayad.
Pareho tayo. Sa akin, paunti-unti ko na lang itong bayaran.
Eh, sa akin, pag hindi ko nabayaran to, tatakas na lang ako.
Hello everyone, I'm Attorney Claire Castro. Welcome back to my YouTube channel and let's clear it with Attorney Claire. Ang pag-uusapan po natin ngayon ay ang tungkol sa problema ng mga karamihan nating kababayan. Ito ay ang tungkol sa hindi nila kayang pagbabayad sa kanilang credit card bills. Ang karamihan po sa mga hindi nakakabayad ay nakakapag-isip na tumakas na. Mag-iba ng kanilang tirahan upang hindi na daw sila mahabol pa. Ang iba naman po ngayon ay nakakaranas ng ipahiya online ng mga collection agent. Pero ang iba naman po ay nag-iisip pa rin po kung paano ba nila ito mababayaran kahit paunti-unti. Panoorin po natin ito.
Ay, naku Mare, may late payment na yung credit card ko. Oh.
Ikaw lang ba, Mare? Ayan nga, oh, tingnan mo. Hindi rin ako nakabayad.
Pareho tayo. Sa akin, paunti-unti ko na lang itong bayaran.
Eh, sa akin, pag hindi ko nabayaran to, tatakas na lang ako.
Nangyayari nga sa akin yun.
Ay, naku Mare, paano gagawin mo? Paano ka tatakas niyan?
Eh, paano? Wala na akong kita, wala pang ano. Oh, tingnan mo naman, oh. Eh, di tatakasan ko na lang.
Anong katwiran naman yan?
Wala na akong negosyo. Anong gagawin ko? Aalis na lang ako sa bahay. Lilipat na ako.
Naku Mare, baka makulong ka niyan.
Kesa naman habol-habulin ako.
Ako, Mare, itatry ko magbayad ng paunti-unti.
Ay ikaw, buti ka mo, ikaw meron kang perang tinatago dyan eh. Ako wala man. Wala akong negosyo. Nagsara na. Anong gagawin ko?
Ako kaya, paano ko kaya makumbinsi yung bangko na mababayaran ko to ng paunti-unti?
Ewan ko sa'yo, Mare. I-ano mo na lang yan. Solohin mo na lang yung problema mo at sosolohin ko na rin tong problema ko.
Isa-isahin po natin ito para po natin maintindihan. Kung kayo po ay nag-iisip na tumakas o mag-iba po ng tirahan upang hindi na po kayo mahabol, iyan po ay magiging patunay na kayo po ay may panluloko. Dahil po ang paglipat ng tirahan ang hindi po pinapaalam sa credit card provider, ayan po ay may presumption na ang nais lamang po ninyo ay manloko. At kung kayo po ay nasampahan na ng kaso at nagkaroon po ng decision na kayo po ay guilty, maaari po kayo mahatulan na pagbayarin ng fine na halagang ten thousand pesos o kaya po doble ng amount na inyong naiutang, whichever is higher. O kaya pagkakakulong po ng hindi bababa sa anim na taon at hindi naman hihigit sa sampung taon. Kaya po huwag niyo na pong isipin na magbago ng inyong tirahan para hindi po kayo mahabol dahil definitely kayo po ay maaaring makasuhan ng isang criminal case. Pero doon naman po sa mga nais magbayad, ano nga ba ang maaaring mangyari kapag ka po hindi nyo nabayaran ang inyong credit card bill sa loob po ng ninety days? Marami ngayon nagkakaproblema dahil nga wala silang sapat na income bunga ng pandemic. Ano nga ba ang mangyayari kapag hindi mo nabayaran sa oras ang utang sa credit card? Kapag ikaw ay nakakabayad ng minimum amount required, ang remaining balance o ang natitirang utang ay makikarry over sa susunod na buwan. Maliban sa naiwang utang, magpapataw sila ng interest doon sa balanse. Kaya ang akala mong kaunti na lang ang utang mo dahil nagbabayad ka naman ng minimum, pero ang hindi mo alam ay nadadagdagan pa dahil sa interest na pinapataw ng credit card provider or bangko. Kapag hindi ka nakabayad kahit ng minimum amount required sa buwan na kung kailan ka dapat magbabayad, ay magkakaroon pa ito ng interest at ng late payment fee. Ang utang mo sa buwan na hindi nabayaran ay makikarry over sa susunod na buwan, plus the interest, plus the late payment fees. At pati ang credit score mo ay maaapektuhan. Ano nga ba itong credit score?
Ito yung three-digit number na magpapatunay ng iyong credit worthiness o yung kakayanan mong magbayad ng iyong utang. Kapag ikaw ay hindi nakakabayad, bababa ng bababa ang iyong credit score. Ang credit score ay mula three hundred to eight hundred fifty at ang eight hundred fifty ang pinakamataas na score. The higher the score you have, the better. So, ano nga ang mangyayari kapag hindi mo nabayaran ang iyong credit card debt dito sa Pilipinas? Una, ang bangko ay magbibigay sa iyo ng written notice upang i-remind ka ng iyong mga utang sa credit card. At kapag ikaw ay hindi nakabayad, ang iyong credit card debt ay maaaring ipadala na sa third party, yung tinatawag nating collection agent. At sila na ngayon ang mangungulit sa iyo upang ikaw ay magbayad ng iyong utang. Naririnig mo ba yung ibang mga kwento ng mga dinadanas nila kapag sila ay ipinapahiya online ng ibang collection agent? So, maaari mo itong maranasan. Pero sa ngayon, ang pamamahiya online ay ipinagbabawal na. Kung sa ngayon ay ikaw ay stress na stress na dahil hindi mo alam kung saan mo kukunin ang pambayad sa iyong credit card debts, maaari niyo pong i-avail ang Credit Card Amnesty Program dito sa Pilipinas kung saan po ang mga credit card holders na mayroon pong natitirang mga utang ay maaaring magbayad nito sa mas mababang interest rate at mas mahabang term upang mabayaran ang inyong natitirang utang. Ano-ano bang mga bangko sa ngayon sa Pilipinas ang nagbibigay ng credit card amnesty? Ito po ang ilang mga bangko: A U B, Bank of Commerce, B D O, B P I, China Bank, Citibank, East West Bank, Equicom Savings Bank, H S B C, Maybank, Metrobank, P N B, R C B C, Security Bank, Standard Chartered Bank, at Union Bank. Sino-sino po yung mga maaari makapag-avail ng credit card amnesty? Ano-ano nga ba ang mga requirements upang ma-avail ang Interbank Debt Relief Program? Unang-una po, dapat po kayo ay Filipino. Ang foreigners po ay hindi po maa-avail ito dito sa Pilipinas. Pangalawa, ang applicant po ay dapat po may at least one credit card na mula sa dalawang participating banks na aking nabanggit. Pangatlo, dapat po ang credit card accounts na hindi pa po bayad ay dapat pong in existence na for at least six months. At ito po ay may utang ng at least ten thousand Kada card o ang kabuuang utang ay at least one hundred thousand pesos. Pang-apat, ang edad ng aplikante kasama ang repayment term o yung panahon kung kailan niyo ito babayaran ay dapat na hindi lalagpas ng sixty-five years. Panglima, kakailanganin na po ng isang co-maker or guarantor kapag ka po ang aplikante, ang edad po ay sosobra po sa sixty-five years old at siya po ay walang source of income o kaya kumikita pero hindi po sapat upang mabayaran ang monthly amortization. Pang-anim, ang aplikante po ay hindi po dapat inavail ang program na ito in the past six months. Pang-pito po, dapat po ay walang irresponsableng paggamit o pang-aabuso ng credit card katulad po ng ginamit sa sugal o ginamit sa mga luxuries o sa mga extensive travel. So, paano po niyo maa-apply ang credit card amnesty? Maaari po kayong tumawag doon sa credit card provider or sa issuing bank at sabihin niyo po na kayo po ay mag-a-apply for restructuring under po sa Interbank Debt Relief Program o I D R P. Kung kayo po ay maraming credit cards mula sa iba't ibang bangko, yung pong credit card provider kung saan po meron kayong pinakamalaking utang, yun po ang magiging lead bank na siya magpoproseso ng inyong credit card amnesty application. Ano-ano ang mga documents na dapat niyo pong i-prepare? Kailangan niyo pong maisumite o maisubmit ang isang accomplished o na-fill up na po na application form, valid government I D ng aplikante at ng kanyang co-maker kung kinakailangan po, statement of income and expenses, proof of income. Halimbawa po, kayo po ay employed. Maaari niyo pong ipakita o isumite ang payslips for the last three months or income tax return. Kung kayo naman po ay self-employed applicant, ang inyong latest I T R or audited financial statement ang inyong isusumite. Proof of other sources of income, I D R P payment agreement contract signed by the applicant and the co-maker, debtor's consent form, promissory note, or post-dated checks. Kung kayo po ay mag-a-avail ng credit card amnesty under the I D R P, lahat po ng inyong credit card na meron po kayong utang ay kailangan niyo pong i-declare. Hindi niyo po ma-avail to para sa iisa o specific credit card account. Kung halimbawang na-deny naman po ang inyong application for credit card amnesty, maaari pa rin po kayong mag-apply muli makatapos ng six months upang maipakita niyo po na kayo po ay qualified na upang maka-avail ng nasabing program.
Kung sakali pong nag-grant naman ang inyong application for credit card amnesty, kayo po ay maaari na pong magbayad diretso po sa issuing bank o sa mga ibang bangko or accredited payment centers. So, ano maaari pa po maging epekto kapag ka po kayo ay sumasailalim sa credit card amnesty? Unang-una po, lahat po ng credit card accounts, overdue man or hindi pa, ay mabablock na po. At ito po ay i-include na po o isasama sa Credit Card Amnesty Program. Ang credit card rewards, rebates, and air miles na inyo pong na-earn ay mapo-forfeit po. Hindi nyo na po siya magagamit. Hindi po kayo maaaring magpa-issue o makakuha ng panibagong credit card or loan hanggat hindi pa po nyo nababayaran ang inyong credit card debt. At ang inyong pangalan po ay maire-report po sa Credit Card Association of the Philippines. At saka po sa mga credit bureaus na siya pong magtatago ng inyong mga files or records, na siya maaari magamit po ng mga lenders or mga nagpapautang para sa credit evaluations at mga decisions. At kung hindi po naman kayo nakapagbayad ng dalawang buwang sunod-sunod, ang inyong credit card amnesty ay makakancel at makukonsider po kayo na in default. At kapag ka po nangyari ito, meron pong tinatawag ang I D R P ng Default One, Default All Policy. Ibig sabihin, makakancel na po ang I D R P arrangement po ninyo, hindi lamang po sa isang bank, kundi sa lahat po ng banks. At hindi na po kayo muli makakapag-apply para po sa I D R P. Kung hindi nyo naman kakailanganin gumamit ng credit card, kasi ang karamihan po ay gumagamit upang makapag-travel o makabili ng mga mamahaling bag na hindi naman kailangan. Iwasan niyo pong gumamit ng credit card kung hindi niyo po kakayanin magbayad dahil lalo lamang po kayong lulubog sa utang. Ayan, sana po natutunan po ninyo kung paano po mababayaran ang inyong credit card kahit po paunti-unti. Hanggang sa susunod nating episode, ako po si Attorney Claire Castro and let's clear it with Attorney Claire.